Alright guys, magandang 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 umaga sa inyo dyan sa inyong hurot. Andito na naman tayo guys, naka-duty na naman tayo sa ating control room. So ngayon mayroon na naman tayong pag-usapan tungkol naman sa nag-viral ngayon na babae doon sa ibang barko. Di ko alam kung saan yon or sa Pilipinas o sa ano. Pero anyway guys, bawal na bawal talaga yung mga babae sumasampa sa barko dahil wala silang uh, permiso sa authority. So kung may permiso naman sila sa authority, pwede sila sumampa. So yun mga yon, binigyan sila ng permiso sa authority dahil nakikita sila, nakikita nila na nagtitinda sila ng mga ano-ano, mga souvenir, mga sapatos, mga damit, mga kung ano-ano mga tinitinda nila dyan sa barko. So anyway, hindi yan sila magtitinda doon sa passenger. Gawa nga na makakumpleto na yun sa passenger. Nandun na yung mga alahas, mga damit, mga kung ano-ano, mga lotion, mga nandun na lahat, parang mall. Dito sa container sa bulk kasi walang mga tinda, malaking tindahan dito. Yung sa banded store, eh, kulang, daming kulang, wala shampoo, wala sabon, wala mga walang lotion, wala mga kung ano-ano mga tinitinda dyan. So ngayon, sasampa ngayon yung mga babae na yung mga nagti-, mga negosyante, mga nagtitinda ng mga ano-ano. May mga kumpleto yan sila. Minsan pag walang, hindi sila kumpleto, tatawag ngayon sila sa mga ano nila doon, mga kapatid nila doon sa may mga tindahan din doon sa labas. Tawag ka, dalawa ka rito, magdala ka ng ganito kasi nag-order si ganito. Magdala ngayon yan. Dadala ngayon, mabilis lang kasi malapit lang, lalo yung mga ano, malapit lang yan. May mga tindahan din yan sila sa labas. So, titinda ng mga SIM card, kung ano, mga top up, mga yan. Kasi nung araw, guys, yan yung biyahe ko dyan sa Thailand. So, yun yung nakikita ko lagi. Yung mga ano, naglalatag sila ng mga sapatos, mga damit, mga ano dyan, mga nilalatag nila dyan. So ngayon, babantayan nila yon isa-isa. Kasi kanya-kanya yan sila. Yung mga paninda. So, yun yung nakikita ko doon sa kanila nung ano. Siguro nung araw, iba yung tinitinda noon. <laughs> Wala pa mga authority na nag-ano sila, na nagmo-monitor sa kanila. So ngayon, yung mga authority, stricto yung mga authority, hindi uh, pwede mag-aakyat ka lang doon ng walang dahilan eh. Di ba? So anyway guys, binigyan ng ano yun, binigyan ng Malaysia ng mga nagtitinda. So kawawa namin yung mga nagtitinda, mga uh, ano yan, yung, yung ano rin natin, mga seaman natin, mga ano yan, mga loyal yan. Pagod na pagod na sa trabaho, di ba? Eh, yung mga misis natin, nakikita nila na ay may mga sumasampa naman na nga. Eh, kawawa naman yung mister nyo, aawayin na walang dahilan, di ba? Di ba?
Pagod na pagod yung mister sa katrabaho, buong araw, tapos buti kung may mag-aano yan, mag nandyan yung misis niyo, andito kayo mga, mga, mga misis, nagmamasad sa iyo mga mister na ganito, di ba? Eh, pagod yan, sakit sa katawan, di ba? So anyway, huwag niyo bigyan ng ano yan, malisya kasi kawawa naman yung mga nagtitinda na sa ano, di ba, legal na paraan. Hindi naman illegal yung ginagawa nila. So, ganun yun guys. So, mga misis natin dyan, huwag natin bigyan ng, huwag nyo istressin yung sarili nyo, yung mister nyo. Loyal yung mga mister nyo. Kita mo, wala nang power yan. Nakakapagod kayo magtrabaho buong araw, tapos aawayan pa ng mga misis kasi nakikita ninyo. Ito rin si, ano, kapitbahay, sulsulero. Si, ano, mister mo, baka may ganito. <laughs> Kawawa naman yun guys, di ba? So, huwag kayo magpapekto kasi yan yung mga yan, hindi yan totoo. Yung nakikita nyo mga picture nga nag-viral, nga nakita nyo, lalaki ng backpack sa likod. Yun, mga ano yun, mga souvenir, mga kung ano-ano mga tinitinda nyo. So, yun lang yun guys. Wala na akong, uh, kasi experience ko nung araw yan eh. Yan sa ano, Thailand, sa mga araw yan. Dati kasi bumibili ako sa mga ano niyan, eh, hindi, nung hindi pa ako nasunugan ng bahay. Dami ako mga souvenir. Oo. Lito ako ng mga souvenir kung saan ang mga saang lugar, bibili ako niyan. Pangalan ng mga Singapore, mga nandun yan mga souvenir. Pero nung nas, nasunog yung mga souvenir ko, hindi na ako bumili guys. Kasi sayang yung mga souvenir ko. Dami na yun eh. So, yun lang. Kasi naranasan ko yan eh. Wala man ako nakikita ng mga ganong ano. Hindi, hindi totoo yan, mga kwentong ano na lang yan. Nung araw, kwento na yan kasi iba yung ano, yung sa henerasyon nila yun. Kasi ganun yung pera. Pag uwi, nga nga, walang pera. <laughs> Ngayon, mga wise yung mga ano, mister ngayon. Hindi na pumapatol sa mga ganyan. Kasi sayang yung pera. Diba? Ipunin natin yan habang malakas pa tayo, ipunin natin yan. Kasi napakahalaga na may ipon tayo. So, yung mga misis natin, uh, isa rin yung ano ko diyan. Eh, pag may pera, huwag yung waldas ng waldas dito, waldas dito. Kasi, hindi habang panahon yung mister nyo malakas. So, yun lang yun. Kailangan ipon. Huwag yung bigay doon, bigay dito, mga ano. So, yun. Yun lang. Wala na akong maano dyan. <laughs> So, mga misis, huwag magpa-stress. <laughs> Ingat!